Magandang umaga po. May bisita si Mr. Kap. Ati mo, tiyuhin niya man lang dito ng sti. Mag-ulam-ulam ako, magulay-gulay ako sa kabila. Punta ako dun sa garden ng matanda. Ito si Tito Leni, masipag mag-garden. Hello, upo. Ang ganda. Kunti na lang natira. Ubos na pamigay ni Tito Leni. Ito may maliit na lang natira. Oh. Namitas si Kagawad Inting Biron kag si Kap doon sa punta ng mga upo. Ay, kukuha ako ng labog. Oh. Walang pang-asim. Mag-harvest ako ng labog. Wala kaming kamatis. Ito na. Ay, ito na ang aking labog. Ito ang matanda, nagkakausap-usap pa sa kabila. Nagluto ako ng isda para sa gabi. Sinigang na tangigi. May labog man ako dito sa aking garden, ah. The flower blooming. Ito ang bahay. Kay doon ako kay Nong Leni nagamitas kay hindi naman maulam eh. Let's cook. Ang labog baw. Diyan ang labog mo. Nami bukad na. Yellow, oh. Nice. Maganda, nami bukad na. Diyan ang matanda. Naga-story-story kay mabalik na sa Mindanao. Nami mga laswa na doon sa kabila. Happy cooking. <laughs> Ay, maluto ako sang isda nga tangigi. Binili ko lang last week pa sa Supermart, Robinsons, no? Wala ko sang kamatis. Ay, namitas ako ng dahon ng nami ang ano na, may flowers, labog. Pinitas ni Mister kag ni Kagawad Inting, nang-harvest na kang upo ng matanda. Balik na sa Mindanao sa Sabado. May ticket na siya sa eroplano. Ito siya sa loob, nagchika-chika kay Mister. Sarap ito ano, pang-asim. Wala akong kamatis. Hindi ako nakapagpalengke kasi fiesta. Before fiesta pa ako nakamalengke. One week ako nakapunta nang hindi ako nakapagmalengke. Ang cooking ta. Ay, ang akon gid nga mga daraon, no? Dito ang akon nga fish. Fish, wala na yung lutuon ko na yung tangigi. Ang dami pa gid nga mga stick, no? Ay, ko pa na ng fish. Ay, ang mahal-mahal, 262 two slices nga tangigi. Ay, mahal. Isa ka ulo na, 145. Nami ka flowers.
Ang asin, duha ka slice eh. 262, mahal-mahal. Hindi matapid sa ice. Ilunod ko lang sa tubig. Sa init nga nagakulo. Two slices. Lagay pa sa kulo. Kanina pa na-boil, pero hindi pa matanggal. Naga, ano, tabid, naga-pins, pins. Tigas. Duha ka slice pa yun. Tigas pa rin. Medyo natanggal na. Hiwalay na. Lagay ta ang labog. Sarap. Ready na ang tangigi. Labog. Sarap na. Ang mahal-mahal ng tangigi. Kumukulo, kulo, kulo, kulo pa more. Asin, labog. Namahaw si Nong Leni. Masimba kuno karon. <laughs> Mahaw kita tangiging isda. Linabugan nga kwan.
May mga lampirang.
Ay, sa manok ran lakut.
May labihud.
Labihud, isa run.
Labihud.
Lampirang. Tapos labog, ah. Labog nga tangigi.
Labog. Ito ko nga.
Linabugan nga
tangigi. Pero kung ay lang ko
ginikawan ni Abel. Ready na. Kain tayo. Kain ang matanda. Sikap. Lipat ka gali ka mga ginapanghambal mo.
May malambing.
Siling mo, iwanan mo dito, tapos wak bawi ka.
Ulianan.
Ulianan ka to nga gapangaliyag ka pa. <laughs> Dito pa ang kapaya. Kailangan hindi niyo pagkunin ito kasi hindi, palutuin ko ito. Ito na ang kapayas. Malaki-laki. Palutuin na natin. Doon sa kabila ng pader. Dito sa loob ng compound ng bahay.
Nga di, ang ila nga market, iya ka DOLE sila sa worldwide sila.
Ng
Kaya dinaog sila sa world.
Bindunggo, luto sa duwang matanda. Talking after pamahaw. Ay, ginlaga na lang akun nga bindunggo nga pinamakal ko sa supermart last week. From laga, libot-libot sa mga halaman ko, ho. February, ano ra tulad? 4, oh, nagapamunga, ho. Bastante sa tubig, nag-ararawas. Nag-ararawas, hinaw pa gid. Dungan na ko alas ay, mga <laughs> kalyos. In love ang matanda. Need your love gid.
Godspeed your love.
In love gid. <laughs> In love ang matanda. <laughs> Happy Valentine's, naka-in love. <laughs> Te, mangluya ka pa karan, may kaldo kaw, may <laughs> in love pa. Daw ay ra tana katay, no? Ay, tamaan kahanggud. Bulak, fresh. Katay. Oh.
Ikapila pa nga bata, no? Ha?
Ang mga flowers. Ano, ito, mabalik ang mga basiyo, tapos pista. Mahal pa ang garantiya sa anang, ano, loob nga mainom mo. 700 ra ka kahon nga garantiya. Sayang. Niluto ni Mister ang akun nga bindunggo, binakal last week. Ang taon tabi ko na, ano na, panakut na. Ayaw ko pagkaun bindunggo ran. Dinner, may alas 5 pala, dinner timo ran, yapon. <laughs> Ani ko nga gab-i ran, di ka man karan matunawan. Thank you for watching. Please follow and subscribe. Bye.